Kaya lang, kahit paano ko, abogado naman ako, kahit paano ko basahin yung batas, kasi sinasabi nila sedition. Eh, one of the most important element ng sedition ay yung violence. Wala nga tayong ini-espouse na violence. Na, oy, mga tao, mag, mag ano kayo, mag-alsa kayo, uh, yung rebellion, o kung ano man dyan, ano, sa violenteng pamamaraan. Wala ho tayong sinasabing ganun.
Kong. Ah, naku po.
Ako, medyo nag...
At ayaw natin mangyari yun.
Yan, Kong Alvarez. So yan, maraming salamat po sa inyong uh, uh, nabanggit na yan. Uh, maiba po tayo. Uh, ngayon po, eh, mukhang uh, gumagana na naman po yung uh, whole of the <laughs> nation approach nila sa mga uh, tumutuligsa sa kanila or taliwas sa kanilang mga uh, uh, gawain. Ano? Ang uh, atin pong Congress ay naglabas ng kanilang statement na gusto po kayong Uh, na kayo po ay pinagsasabihan at uh, tila, tila bo, baga eh, gusto kayong kasuhan ng sedition. Pero ang Senate naman natin uh, ay nagsasabi naman na dapat hindi. And then ang ating uh, D O J Secretary ay naglabas din ng kanyang statement at sinasabi na paiimbestigahan daw po ang inyong statement tungkol dun sa pagwi-withdraw ng uh, pinagwi-withdraw ninyo ng support yung ating uh, sandatahang lakas. At uh, mukhang uh, sinesermonan pa kayo. Sinasabi na kailangan daw eh yung ethical standards ng uh, Congress ay dapat laging nasusunod. Ano po ang inyong uh, komento doon, Congressman?
Ako naman ay ginagalang ko yung opinion ng mga kongresista, senador. Ginagalang ko po yan. Lalong-lalo na yung opinion ng ating D O J Secretary. Uh, mataas po yung paggalang ko dyan. Kaya lang, kahit paano ko, abogado naman ako, kahit paano ko basahin yung batas, kasi sinasabi nila sedition. Eh, one of the most important element ng sedition ay yung violence. Wala nga tayong ini-espouse na violence. Na, oy, mga tao, mag, mag ano kayo, mag-alsa kayo, uh, yung rebellion, o kung ano man dyan, ano, sa violenteng pamamaraan. Wala ho tayong sinasabing ganun.
Kong. Ah, naku po.
Ako, medyo nag...
At ayaw natin mangyari yun.